Hello guys, andito kami sa may Mindoro. Ayan oh. Paalis na yung barko na may ano, may karga. Hello guys, so ayan oh. Pati kami, nandito kami sa Roro. Uwi na kami ng probinsya guys. Hello. Mga ka-YouTuber ko, ayan oh, may barko nang paalis oh. Ayan, trucking. Hello guys, hello guys. Oh. Tapos oh, ayan kapatid ko oh, ayan. <laughs> Hello guys. Ayan. Hello ka-YouTuber. Pasensya na kayo, ngayon lang ako naka-vlog ulit ha. 1 week. Hello. <laughs> Josie Vlog po. Hello. Ayan, sa Roro kami. Ayan o. Hello. Ayan, may mai-upload lang ako. Hindi na ako naka-upload. 1 week na. Naging busy. Hello po. Ayan o. Hello guys. Ayan. Ipakita ko muna sa inyo. Dito kami sa may ano ng Roro, pauwi kami probinsya, kaya pasensya kayo, naging busy ako. Yan ang pinagka-busyhan ko. Hello guys. Hello, bye-bye kay YouTuber. Hello, uwi na kami probinsya. Itong sinasabi ko sa inyo. Bye-bye na. See you next video. Maiksi lang muna. Okay.